Welcome back mga Lods. Sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-harvest ng palay dito.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Gaano kabilis mag-harvest. Kasi sa panahon namin noon, wala pang ganito. Or sa motherland ko, wala pang ganitong equipment. Kaya ngayon, ito, sobrang bilis na po mag-harvest sa panahon na to. Dahil sa harvester na to. Let's go!
Ayan mga Lods, nag-prepare muna tayo bago tayo alis. To make sure lang na condition yung ating equipment. Ayan, ayun si Yongga, yung chief engineer. Ayan yung sasakyan niya. And then, dyan dadaan yung palay sa ginawa nila. Alright, tara, let's go!
1 hour later.
Yan yung ating mga katropa ngayon. Nag-harvest yan. Sinong driver natin? Yan si Tux pala yung driver natin. Si Tux. Yan. Ito yung tinatawag na harvester. Ang in charge sa likod, si Makmak at saka si Yungga. So, ayun. Ayan, sa puwitan niya dumadaan yung dayami. Yun, nag-transfer na. Yan, kinukuha nila yung ating karga. Yan. Kinukuha nila yung karga. Ito si Boss Tarsier. Yan, para siyang rice mill din. Tara na, napakainit na dito. Dito, napakabilis ng kamay ni Tarsier. <laughs> Oh, kamay ka. <laughs> Ito yung pinaka-head nila dito, si Boss Tarsier. Ayan, oh. Bisaya to pero lumaki na sa Tarlac. Ayan na, parang andar na yung ating pinakamalaki.
Hoy, bati ka na dito.
Gadget. Ayan. Atras muna, atras. Oh. Kailangan pala ng apat na tao. Yan, naarangkada na siya. Oh.
Oh, ano nangyari? Flat. Na-flat yung ating harvester. Ayan. Kulang ang hangin yung ating gulong. Oh, siya naman yung tagahakot ng palay. Yan. May body-body pa siya sa likod, oh. Flat yung ating harvester. Na, niikot na.
Ayan. Sobrang bilis talaga pagka harvester yung ginamit. Kasi kung mano-mano, iabutin pa ng isang linggo sa ganyang kalaking palayan.
Okay.
Actually, nagda-drive din ako nito. Ako yung nag-harvest. Hindi ko lang pinakita dito sa video.
Bola lang yan.
Ayan. Sa pag-harvest nila na yan, siguro inabot din sila ng isang oras. Hindi naman siguro, pero mga ganon. Kasi napakabilis lang po talaga yun. Isang oras o isa't kalahating oras, ganun. Ayan, para lang silang naglalaro. Dapat mabilis din ang kamay ng taga sahod ng palay sa likod. Kasi natatapon yung iba pag hindi ka mabilis gumalaw.
Pangalawang ikot na to. Ayan.
Ayan. Tsaka hindi rin mainit kasi may takip yung kanilang kuyuhan. I mean, may
Okay. Ito ang hina-harvest natin ngayon ay baka abutin lang to ng 50 kaban. Up. Ikot. Atras. Okay.
Alright, alright, alright.